Yan.
Ikaw.
Yes, si Rodel!
Yes, sa mga public figures, ang isyong hiwalayan ay laging tinatag as private matter. Pero marami pa rin ang nagpaparinigan o bardagulan ng mga artista online. Ang tanong, dapat pa bang ipaliwanag sa social media ang nangyayari sa relasyon nyo o hindi na dahil dapat pinag-uusapan na ito privately?
Yes.
Yes, pero ito kasi 'di ba, doon tayo kumuha sa ano, pinaka-perfect example itong nangyayari kay John Estrada at saka kay Priscilla
Mm. Mm.
Oh.
Oo.
Parang nagsasagutan, ha?
Meirelles kung saan, oo, parang sa social media nila dinadaan kung ano man ang sigalot sa
Ah.
Actually, maraming ganyan na nangyari, 'no?
pagitan nila ngayon, 'di ba?
Napansin,
Oo.
Mm.
kita mo yung pinost ni John na
Sa public pinag-uusapan, mm.
Mm.
mutual agreement daw yung hiwalayan nila ni Priscilla. Sumagot naman si Priscilla na,
I was shocked.
Oo.
I was shocked. Anong mutual agreement?
Correct.
Walang ganon, no?
Naku!
In English, ha?
Oo.
Bakit ko nabunot ito?
So ano nga ulit yung tanong?
Oo.
Shit.
<laughs> Oo.
Ang tanong!
Yes.
Sa isyong hiwalayan ng mga artista, dapat bang ipaliwanag sa social media ang nangyari sa kanilang relasyon o dapat pag-usapan na lang privately?
Mm.
Oo.
Oh, ako nabunot ko, yes.
Oo.
Diyos ko, wala namang araw na hindi depende ako.
Oo. <laughs>
So, Kristo,
Yes, yes ang nabunot ko. Kasi public figure sila, 'di ba?
dapat,
Oo.
Oo. Bilang public figure siguro dapat ding malaman ng publiko kung ano ang nangyayari sa kanila. Na dapat talaga, eh, hindi dapat itong itago kasi uungkatin at tatanungin at tatanungin sila kung ano talaga ang nangyayari sa kanila.
Mm.
Kaya dapat talaga malaman din ng publiko kung ano man ang nangyayari, pinagdadaanan, at kung kagaya nito nangyayari kina John Estrada at Priscilla. So, may karapatan naman siguro ang publiko na malaman ang nangyayari at kaganapan sa kanila. Yun lang.
Yes.
Hmm.
Depende naman din kasi sa issue.
Hmm.
Kung issue naman ng show business, wala namang problema kung idaan mo sa social media. Pero pagdating sa pamilya, yung
Hmm.
yun yung sinasabi ko eh.
marriage, o yung awayan ng ano, awayan ng pamilya, 'di ba?
Ito yung depende na, yung sa akin, nasa kanya eh. Mali ito yung depende.
O teka, pwede?
<laughs>
<laughs> Narito ako ha. Ayan, 'di ba? Hindi na dapat dinadaan sa social media.
Hmm.
Katulad nga ng pakiusap ni John Estrada na private matter to, kaya sana maintindihan ng iba. Kasi the more na pinapadaan mo sa social media, ang dami ng gagatong, mas lalong lumalaki ang issue.
Eh, kasi Mildred oo.
Hindi lang si John at saka si Priscilla, maging dun sa issue ni Jed Madela at saka nung kanyang tita, nasabi ni Jed, ayaw na niyang magsalita kasi Family matters, di ba? Private matters to, kaya ayaw niyang lumala pa.
Eh, kasi nga talaga kasi public figure sila eh. Kahit anong mangyari, uungkatin at aalamin talaga kung ano talaga ang mangyayari.
Hindi naman pwedeng i-reason mo dahil public figure kayo, eh hindi naman ibig sabihin na you owe everybody an explanation.
Oh. Eh, kasi lalo na kasi ngayon, ang social media, di ba? Hindi talaga titigil at ang mga yan hangga't hindi nalalaman kung ano ang totoo. Oh.
Lalo na kung may anak kayo, kasi nababasa ng anak mo yan eh. Nasasaktan siya. Unang-una kayo, mature na kayo. Pero yung mga bata, sila talaga yung ano eh. Kahit papaano, nagbabrowse na yan sa social media.
Mm.
Nababasa na niya yan eh. Kaya nasasaktan na sila. So as much as possible, pag may mga ganitong issue sa pamilya, dapat sa kanila na lang. Yun ang para sa akin ah.
Eh kasi ang publiko talaga hinihintay pa rin kung ano talaga ang totoo.
Oh, pero hindi mo obligasyon na mag-explain sa publiko.
Pero talaga, magtatanong at magtatanong talaga eh, di ba?
Hindi, marami kasing pakialamera, ganon.
Mm.
Wow.
O, Kuya Romel.
No, ikaw.
Pero ako sis, depende ang
<laughs>
<laughs>
nakuha ko. Depende naman yan sa mga artista. Kung sila, kahit na private
Oo.
Mm.
property sila, kung gusto nilang i-reveal yung kanilang hiwalay,
Mm.
Yes.
kung gusto nilang sabihin sa social media, eto, naghiwalay na kami, eto kasi ganun ganun, o kung ibibisto nila, nasa sa kanila yan.
Mm.
Oo.
Mm.
Pero kung gusto nilang manahimik para hindi na rin malaman pa at maungkat yung dahilan ng hiwalay nila, manahimik na lang sila at wag na nilang gamitin ang power ng SOCMED, di ba?
Gano'n?
May mga naghiwalay, di ba?
Mm.
Just Lia yata, Just Lia, sample.
Mm.
Hindi natin alam kung ano talagang reason ng hiwalay nila. Tama ba? Correct me if I'm wrong, di ba?
Oo, tama, tama. Yes, you're very right.
You're very right. Ako ba si Mr.
Oo. I don't have to correct you.
White? Yes. Ako ba ang Mr. White? Ako ba ang cupcake sa ibabaw ni Jimwell ko?
Wow.
Ako ba ang Mr.
Ay!
White?
<laughs> Ay,
Ay, Jimuel!
Ako ba?
Jimwell!
Ay, I like your ano, shirt,
Wow.
<laughs> Ikaw na ba
ha? Oh, di ba?
Yes.
si...
So, kayo po, ano sa tingin nyo, classmates, dapat bang isiwalat ng mga naghiwalay na showbiz couple ang kaganapan sa kanilang relasyon sa pamamagitan ng social media?
Mm.
Yes.
Alam mo, wala na tayo sa debate, pero
Ah.
Wow.
sang-ayon talaga ako dun sa dapat, eh, yung private, private talaga, no?
Oo, mag-usap na lang. Kaya may social media eh, anong magagawa natin, di ba?
Mm. Oo, kasi ginagawang circus, lalo na pag nalaman ng publiko, no?
Pero, oo, pero magtataka ka na para hindi kasi may comment-comment, kagaya nagpost lang naman si John Estrada, andito ako sa Boracay.
Mm. Mm. Oo.
Siyempre, dahil sa social media, may comment na si Priscilla kasama.
Yun na nga na sinasabi ko kanina, hindi talaga maiiwasan.
Oo.
Hmm. Oo,
Nagkakaroon kasi ng
Oo.
correct.
pagkakataon eh, di ba?
Oo.
Kaya, doon ka sasagot eh.
Kung hindi mo bibigyan ng pagkakataon, saan ka magko-comment,
Mm.
Diyos
di ba?
At kung hindi mo sasagutin, hindi ka titig.
mio.